Welcome my vlog.
Good morning mga besh! Ayan. So, magluluto ako ng breakfast. So, habang nagkakape, pero ginugulat ako ni Benny, Mimika, ayan. Sumampa na naman siya sa akin. Ano, minsan, lagi yan ginagawa yan sa akin tuwing umaga. Pag ako ay magluluto ako pang breakfast. Yes, it's a breakfast in morning. Ito po lagi siya kapag ako ay papasok na ako sa kitchen at ako ay habang nagkakape, ayan, nanlalambing po siya, umaakyat siya sa aking dibdib. At akala niya kung ano naman hawak ko ay kape lang. Parang gusto yata niya magkape. Ayan, napaka sobrang sweet ni Mimika. So, muntik na masunog ang aking sinasalang dahil meron na pala ako sinasalang na sinigang. So, sinigang, ayan po yung bahaw. Kapag po maraming kanin at maraming uh, bahaw, ang ginagawa ko po ay sinasangag ko na lang. Sinasasig. May binanggit akong sinigang. Ano yung manok? Ay, tinola. Charot. And ayan, may sinigang ako. Sinangag pala. Ayan, mali na ako ng mali. So habang ako'y naghahalo at pinapanood ako ni Mimika habang nagluluto, eh, akala niya is kaya talaga si Mimika, ako'y binabantayan talaga niya ako habang ako'y nagluluto. At saka, siyempre, ang mga pusa talaga ay malalambing talaga siya. Hindi ko na nga yan kahit masunurin naman siya dahil hindi naman siya uh, in-strict. Yes, hindi ko siya basta binibigyan ng pagkain, baka masanay. Siyempre ayaw kasi ni ma'am yun. So, pwede mo siya bigyan ng pagkain pag oras ng kain. Yan. So, ayan, the second batch. Isang good morning in this morning. Ayan, ayan ang ginagawa niya. Ang laki na ng tiyan ko dito. Buntis siya. Ayan. So, hindi ko ma-expect na si Mimika ay baka nalalambutan lang siya sa aking tiyan that akala niya ay buntis na ako. Ayan. So, ginagawa niya, lalambing ako niyan. Yes. So, si Mimika is super lambing. Kaya talaga mga pusa. Sobrang lambing. Hindi ba? Yan ay minsan gusto niya magpalaro, uh, nilalambing din siya, kinukulit din siya, yan din ang gusto niya. So, sobrang nawawala rin yung antok ko, saka yung pagod ko dahil sa ginagawa ni Mimika. Super my God.
Anyways, ito naman ulit kami this morning, another. Ayan, so pag ako umuupo naman, ayan, minamasahe-masahe yung binti ko. Pero matalas ang kuko ni Mimika, syempre. Yun lang hindi ko kayang tiisin kasi yung kuko niya bumaban sa akin binti. Ayan, so medyo nasasaktan ako dito. So, ayan, so nakikita niyo, minamas-masahe niya. Ayan, so, diba? Ayan, nasasaktan ako pero if may gagawin ako dito kay Mimika, so humingi na ako ng sorry kay Mimika dahil lagi siyang dikit na dikit sa tuwing umaga dahil yan ang ginagawa niya sa akin umaga. So, may ginawa ako sa kanya. So, yan, bago po yan, if magpapawis muna po tayo. Ayan, so habang nagpapapawis dahil nananaba na po tayo, if magpapahinga naman muna tayo sa labas. Ayan. So, nandun pa rin si Mimika. Minamasmasahan niya ako. Siyempre, ayan. Alam niya na pagod ako, kaya minamasahan niya ako. Ayan. So, nasakay siya sa akin. Nilalambing. Actually, basang-basa ako dyan. Grabe ang pawis ko. Kaya minsan-minsan ay makapagpawis dahil nananaba. Ayan. So, minamasahe pa ako ni Mimika. Lambing na lambing niya sa akin. Diba? Sobrang kulit ni Mimika. Suspense. Hmm, diba? Kulit niya. Minsan sa akin ay uupo na yan sa akin pag napagod na siya. Uh, minamasahe niya ako. Sobrang kulit, diba? Sino kaya may mga post cat lover dyan? Ayan. Kasi dahil niya ay medyo mahaba ang kanyang kuko, may ginawa talaga ako sa kanya. Nagdalawang isip kasi ako kung tutuloy ko ba. Ay kaso, mahilig siya talagang dumikit sa akin at yung ginagawa niya sa akin, minamasmasahan niya ako. So, eh, para lagi siyang dumikit at di ako masaktan, ito ang ginawa ko sa kanya. Dahil medyo napagod na, nagpahinga na siya. Ayan.
At eto na nga po. Dahil bago ako ligo, dahil lagi niya ako minamasahe. If naman, ayan, puputulin ko ang kuko niya. Ayan. Medyo sasagutin ko sana, kaso nga lang baka masaktan na siya. So, tinanggal ko yung pinaka ano niya dahil medyo matalas. So, hindi na niya ako masasaktan dyan. So, ang ginawa ko lang po yung kamay lang, hindi na yung paa niya. Kasi, kawawa naman, baka hindi na siya makaakyat. Kaya, yung paa lang ang akin, tinanggal yung mga kamay ang ko, tinanggal ko ko. Ayan. So, nilalambing ko siya para hindi siya magalit at masaktan. Sorry, Mimika. Ayan. Naharot-harot ko lang siya dyan. Ayan. Medyo nasasaktan.
I like to party!
I like to party.